Ito yung mga bagong lipat sa paso. Yan, bagong lipat. Hindi ko pa nalagyan ng mga patay na damo para makaproteksyon sa lupa. Kapag umuulan, hindi tatalsik tong lupa kapag umuulan. Mag-aano pa ako ng mga damo or mga dahon. Lagyan ko pa ng mga dahon para pag umuulan, hindi tatalsik yung lupa. Ito dito.
Dapat nasa gawas na ako si Nina.
Ito yung iba. Ayan, nalagyan ko na. Yung una tong pagmamarkot. Una to siya na anuhan, nalipat ng paso. Ayan, may mga damo. Kasi kahit umuulan, kahit malakas ang ulan, hindi tatalsik yung lupa. Ayan. O, kagaya nito, yung mga sili, hindi ko nilagyan ng mga damo. Ayan, pag umuulan, tumatalsik. Ayan. Ayan, mga luma to. Dito pa rin sa kabila, oh. Ayan, kahit umuulan, malakas ang ulan, oh, nasa labas lang ito. Nasa kilid ng sapa, oh. Ayan, mga water lily. Oh, nasa riprap lang ito. Riprap to na ko pinapatong. Oh, hindi tatalsik yung lupa. Kapag humahangin, hindi gumagalaw yung puno. Kahit gumagalaw yung itaas, pero hindi gumagalaw yung puno kasi may hinaharang ako. Ayan, oh. Hinaharangan ko. Tapos nilagyan ko ng mga damo. Oh. Hindi, kahit malakas yung ulan, hindi tumatalsik yung lupa. Kasi may damo nakaharang sa itaas. Ayan. Pag humahangin naman, huwag lang ilipad yung ano, paso. Pag inilipad yung paso dahil sa lakas ng hangin, wala na tayong magawa. Pero hangin-hangin lang, normal lang, umaalog-alog dito. Yun, pag ganon-ganon, yung puno, <laughs> hindi magalaw. Eh, yung ugat niya, hindi pa rin siya magalaw. Ayun.
Oh. So, dito oh. Oh, nasa ilalim, mayroon din dito. Oh. Mayroon din dito kalamansi. Ayun, ganun pa rin. Ayan oh. Ah, ito yung ano ko, sibuyas. Yung mga sibuyas oh. Medyo malalim lang. Hindi masyado makatalsik yung lupa. Kasi medyo malalim. Malaki kasi yung paso eh. Yung mga ganito, maliliit lang na paso. Ayan. Mga kamatis. Ayan, tinatakpan ko mga idol. Oh. Nagsisidling ako ng ano, sidling to ng pitsay. Ayan, nagsidling ako ng pitsay. Pinatakpan ko kasi sobra na sakit sa init. Ito, oh, hindi pa masyado natuyo yung lupa dahil umuulan kagabi na malakas. Kamatis yan mga idol. Maraming salamat mga idol. Oh. At saka dito naman mga idol. Ito yung mga luma. Mga lumang mga balat-balat ba? Yan. Oh, dito din. Oh, naging lupa na oh. Mga balat ng mga prutas, malunggay. Dito ko tinatapon, hinahalo ng lupa. Ayan, bulok na yung malunggay. Yung pangpataba ng lupa. Ayan. Maraming salamat mga idol.